Kuya Jomar may magandang plano para sa kanilang dalawa ni Carla bago sila mag-tour sa Palawan. Sa episode natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang magandang plano ni Kuya Jomar para sa kanilang dalawa ni Carla. Na ayon po sa binata ay gusto niyang isama si Carla na mag-gym ay para sa ganun ay bago daw sila mag-tour sa Palawan ay medyo fit na ang kanilang katawan. Dahil ayon sa binata ay parehas daw silang dalawa ni Carla na tumataba kaya kahit na andun si coach sa gym na nagbabantay ay pipilitin pa rin ni Kuya Jomar si Carla na isama na mag-gym para sa ganun ay maging healthy silang dalawa bago pumunta ng Palawan. Sa tingin po natin kung ganun ang desisyon ni Kuya Jomar ay tiyak na sasama naman talaga si Carla sa kanya dahil para naman ito sa kanilang kalusugan at isa pa hindi na rin busy si Carla sa mga oras na yun dahil tapos na ang kanyang graduation, kaya tamang-tama lang na yayain at isama ni Kuya Jomar si Carla para mag-gym, at para na rin magkaroon sila ng oras sa isa't isa. Napag-usapan ang mga bagay-bagay patungkol sa kanilang dalawa, kaya walang masama kung isama ni Kuya Jomar si Carla na mag-gym, bagkus makakatulong pa nga ito para maging healthy sila dalawa at malayo sa mga sakit. O mga kalingap, sang-ayon ba kayo sa magandang plano ni Kuya Jomar para sa kanilang dalawa ni Carla? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa mga susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.